Anim na bagay na dapat wala kang pakialam. Una, mga sasabihin ng ibang tao. Importante sa panahon ngayon na dapat wa ka care <laughs> sa mga sinasabi ng mga taong ito. The more na binibigyan mo ng importansya ang sinasabi nila, the more na nawawala ka sa wisyo. The more na nawawala ka sa focus. Baka pagdating ng panahon, sila na ang nagpapatakbo ng buhay mo. Pangalawa, ang mga taong toxic. Related sa number one to, pero ang mga taong ito, hindi lang salita ang ikakalat ng mga ito. Pati buong pagkatao mo, trabaho mo, buong buhay mo, gusto nilang buting-tingin. Malalaman mo agad kung sino sila. Sila yung madalas na nagsasabi ng, may isi-share ako sa iyo, ha? Pero huwag mong sasabihin sa iba. Sa ngayon, iba ang biktima niyan. Bukas, promise, ikaw na ang biktima ng mga yan. Pangatlo, edad mo. Pwede ba? Tama na yung matanda na ako para simulan ng isang bagay na gusto ko. Sa buhay na ito, as long as hindi magagalit ang Diyos, go! Tama na yung edad ang basihan kung kaya mo ang isang bagay o hindi. Sa Diyos umasa. Sa Diyos humugot ng lakas. Pang-apat, past is past. Tama na ang drama ng nakaraan. Napakaganda ng buhay para hindi ka gumawa ng mga bagong bagay. Makipagkasundo sa mga kagalit. Kapag di nila tinanggap ang sorry mo, hindi mo na problema yun. Kanila na yun. Napakasarap gumising sa isang umaga na napatawad mo na ang mga may atraso sa'yo. At napatawad mo na din ang sarili mo. Panglima, nakapattern sa iba ang success. Kung masaya ka, masaya ka. Huwag kang compare ng compare. Dahil kapag ganyan ang gusto mo, nako, lahat ng panahon maghahabol ka na lang ng maghahabol. Kung may nagawang maganda, bigyan ng reward ang sarili. Isama ang pamilya dahil sila ang totoong kaligayahan at success mo. Pang-anim, impluwensya ng iba. Sa dami ng masamang bagay sa mundo, dapat mas may isip ka na ngayon para sa mga bagay na pinipilit ka nilang gawin. Mas kaya mo nang tumanggi ngayon. Mas may confidence ka na ngayon. Mas kaya mo nang gawin ang mga moment na stop, think, and pray. Hindi ka na basta-basta kayang impluwensyahan ng mga maling bagay. Kaibigan, marami mga pagkakataon na manghihina tayo at minsan gugustuhin mo nang bumigay. Pero hugot lang ng lakas sa Diyos. Ipagdasal na bigyan ka niya ng lakas para tanggihan ang mga maling bagay na ito.
Para sa iyo at sa pamilya mo na rin. Sabi nga sa First Corinthians ten to thirteen, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito.